Another day, another vlog. At dahil Monday nga ngayon, syempre maaga tayong gigising dahil nga meron tayong mga estudyante. At bali magluluto nga pala ako ngayon ng macaroni spaghetti dahil nga nag-request itong bunso ko. At bali ayan nga, inumpisahan ko na nga at bali nagpakulo na nga rin ako dyan ng tubig. Kaya ayan, nang kumulo na nga, inilagay ko na nga itong macaroni. Bali 400 grams nga lang itong lulutuin kong macaroni spaghetti dahil nga itong anak ko ay nag-crave nga lang dito. At ayan nga, bali nagkape na nga rin ako dyan dahil nga hindi pa ako nakapagkape nung bumangon ako. At ayan nga, bali ginigising ko na nga rin dyan si Mr. dahil nga pinag-e-exercise ko. At ayan nga, inumpisahan ko na nga rin dyan maggisa ng bawang at sibuyas. At bali yung corned beef nga nang nilagay ko dyan ay yung nasa lata lang. Kaya ayan, nagmekos-mekos pa tayo dyan. At bali ayan na nga, inabutan na nga ako ng liwanag ng araw. Ayan, medyo mataas na nga rin yung araw dyan. At ayan nga, nagluluto ako dyan ng sauce. Bali ayan nga, nilagay ko na nga rin yung macaroni nang kumulo na nga itong sauce. At ayan nga, oh, di ba dinagdagan ko pa yan ng ketchup nga dahil nga nakulangan ako sa kulay. At ayan, syempre mas masarap yan kapag maraming paminta. Bali ayan nga, natapos na nga at nilagyan ko na nga yan ng cheese. Bali magluluto na nga rin ako dyan ng baon ng aking anak. At ayan nga, forward na nga tayo dyan. Nakaligo na nga ako at nakaayos na ako. Bali nga, ihahatid ako ni Mr. sa eskwelahan. Bali ayan na nga, dito na ako sa may eskwelahan at hindi pa nga nagsisimula itong meeting. Dahil nga itong anak ko ay pagmimitingan nga namin ng kanilang moving up. Dahil nga tapos na siya ng fourth year at magki-K to 12 na nga siya. Bali nagpunta na nga rin kami dyan ni Mr. at sinundo niya nga pala ako dyan nung natapos yung meeting. Bali namalengke na nga rin kami dyan. Kaya ayan, bali nasa bahay na nga, fast forward ulit. Bali ayan na, pahinga muna kami dyan at harutan. O ayan lang mga ka-Mother Earth. Salamat sa panonood.